Hey guys, it's me again. I'm Reyven. At I'm back. At ngayon, sasabihin ako sa inyo about 3 digits at yun. Today guys, medyo masaya naman ako dahil napajackpot ko yung isa kong kaibigan na medyo may edad na at 58 years old siya. Then tinanong ko yung, I asked him a question. He is 58 years old. At then ako'y 7, ang lucky number ko 7, nag-match sa 758. At yun, rumble sa 3 digit 785. Kaya nagkapera, nakajackpot siya. Sana naman pag marinig mo ito, alam ko naman pag napanood mo ito, kaibigan, at may isa akong napatama o napajackpot sa 3 digit ay masaya na ako at masaya ka na rin. Sana mapanood mo to at kung magkita tayo sa SM Mall sa Lucena dito, Lucena City, mamaya, ngayong Wednesday ng July 24, year 2025 ngayon, Wednesday, Thursday. Eh, sana pag aksidenteng nakita tayo ay mabigyan mo naman ako ng balato, ng money, at kaya mabigyan mo ako ng kahit mga magkano at magte-thank you ako. 750 pesos yan at narinig ko pa nga siya, 758 ang tinaya niya nung isang naisabi ko sa kanya yung lucky numbers. At ito yung hula ko lang. Then sa 114 bets ko na taya ko ay may nagtama rin 724 rumble sa 3 digit. Yun naman ay 114 bets. Kaya pipili lang kayo dun. At yun, may nakatamang isa dun. At yun, parang tulong ko na rin sa inyo pag kung analyze numbers ko. Sana ay makatulong ulit ako at matulungan niyo rin ako. Tulungan lang tayo guys. At ito naman ay hula ko lamang sa mga lucky numbers na ito. At ito ay parang patas na laban at yun. Pantay-pantay tayo, with respect tayo, peace and love. Sa isa't isa, spread the love guys. And spread the money. Yes, sana may money rin po ako. And matulungan ko pa naman kita kaibigan, sana marinig mo ito. Yung isa kong kaibigan, 422, binigyan ko ng lucky numbers pero medyo nga may pagka ano nga siya eh. Inglishin ko na lang, may pagka-stupid eh, parang medyo maayos ang pakinig. Kaya hindi na tayo eh. Kaya pinagpasensya ko na lang. Sabi ko, eh, sige, kung nakalimutan niyang itaya yun, naka 1,500 sana, 4,500 pesos sana kami dun sa binigay ko sa kanyang lucky numbers. Chance na niya yun eh. Kumbaga, sa moment namin, ng isa ko pang kaibigan na si Yudel. Then, okay lang. Ito naman kay ano, I am Reyven nga pala, The Magician and Vlogger, Magician and the Great, Reyven the Great, tawag nila sa akin. Sana itong mapanood mo itong pagpa-jackpot ako sa iyo. Siya ay 50 years old, 58 years old na eh, medyo may edad na. Sana ay mapanood mo ito At alam kong 58 years old ka na, sana ay itong jackpot na ito, sana ay mabigyan mo rin ako kahit papaano pag nakita tayo sa SM. At sana ay may matanggap din akong thank you sa'yo. Kung siyempre naitaya mo naman, narinig ko. Then, two thumbs up tayo dyan. At masaya ako na nakakatulong ako sa iba. Then, tulungan din nila ako. Kung mabuti silang tao, di matutulungan nila ako, tutulungan ko rin sila. Dahil mabuti rin naman akong tao, lahat naman tayo. Nagsisikap at masipag ako sa to better na ako at ako'y kaya ginawa ko itong video nito at is my Reyven's 151 video vlogs na. Subscribe to my channel, mga bago pa lang. Double click the bell para madagdagan naman yung subscribers ko. And 48 subscribers pa lang. Pero pag nakarami ito ay meron kayong gift. May gift pag-giveaway sa ako na surprise na lang. Maaaring isang stuffed toys or Barbie doll or sa mga nene or silicone frame ng cellphone. Kaya yan, para maprotektahan yung cellphone nyo. At yun po. And this Thursday nga pala, May 8 ang lalabas, ang magpapakita ngayon. Kaya tayaan niyo yan. Bawa sa 3 digit ngayon, pwedeng mag 815, rumble nyo para masigurado, or kaya 8, 915 or 875. At yun lang guys. See you next time in my next video vlogs. Bye. Peace.